Umagang kay ganda, mga busing, mga idol, mga pare, mga kumare. So ito nga ang ginawa natin, nagpalipad na tayo ng mini drone. Ayan, hello. Shout out sa'yo, Day. Hello. Tumingin pa talaga siya, no? So bakit nga ba nag-overvoice na lang ako dito? Kasi nakalimutan ko pala ang mic nito, mga ka-idol. Pasensya na kung ganyan yung galawan ng ating mini drone. Kasi po maraming wire kaya nagbangking-bangking tayo dito na unsa, unsa ba? <laughs> Good morning, mga ka-idol. So ito lang ang ipapasilip ko sa inyo dito sa aming lugar, mga ka-idol. So daming mga bahay, dami ding mga maliliit, marami ding malalaki. At ako po yung nakakulay green. Alright, mga ka-idol. Ayan, nakikita niyo ako dyan, mga ka-idol. Ayan, nagpapalipad po tayo. Nandyan po tayo sa tindahan, mga ka-idol. Alright. So nakikita niyo yan? Yan yung palabas ng highway, mga ka-idol. Ay, sumabit pa ata sa wire. <laughs> At ayan, mga ka-idol, pandesal po ang tinitinda niyan tuwing umaga si tatay. Yan po yung suki namin, mga ka-idol. Ayan, so mega mega shout out po sa tatamaan ng ating kamera sa ating mini drone. At syempre, ayan na, ayun pa, sumabit na naman, mga ka-idol. Kaya yan, oy, shout out sa iyo, kuya. Yan yung mahirap, mga ka-idol, nagpapalipad ka ng drone sa mga mabahay at maraming wire, mga ka-idol. Ayan, so mega mega shout out po sa lahat. Ang ganda ng kotse ko, sana all. Ayan, so ipapasyal ko kayo dito sa paligid namin. Alas 6 po ang oras na ito, mga ka-idol. Kaya makikita po natin ang ganda ng paligid habang pasikat pa lamang yung araw. Kaya po, dito mo mapagmasdan ang relax na relax kasi wala pa sa labas ang mga marites. <laughs> Marites! <laughs> Ayan. Pasensya na kung aalog-alog, mga ka-idol, sa sobrang dami kasi ng wire ay may pasabit-sabit pang nalalaman, may pabangga-bangga pa. At patuloy nga tayo dito nagpapalipad ng ating mini drone. Baka sakaling may nakita tayo ditong nagtutuwad-tuwad na mga marites. <laughs> Good morning! Mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers. Ihahatid ko kayo sa magagandang view. Sana all. So ayan, mega mega shout out sa mga taga Masbate. Basta Masbate nyo, pag babae gwapa, pag lalaki puyos. <laughs> So ayan lang, mga ka-idol, ano? Kitang-kita nyo na ba ako, mga ka-idol? Nagmo-monitor ako ng screen dahil naka-indirect din ito sa cellphone, mga ka-idol. Ayan. So, di ba? Swak na swak, mga ka-idol, pag meron kayong mini drone. Napakaganda, mga ka-idol, kaya dadalhin natin to sa kabundukan. Ayan, hahanap tayo ng magandang spot para naman makita nyo ang ninanais nyong makita, siyempre. Ayan. Wow, napakaganda lang, mga ka-idol, ano?
Iikot-ikot pa natin yan. Imikos-mikos insan. Ayan, mga ka-idol. So, napakaganda. Alright. Ayan lang, mga ka-idol. So, maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong panonood.